Yan mga idol, ito ang ating ginagamit ha, pamurga. Yan o. Yan mga idol, panibagong vlogs na naman tayo. Ayan. Kita nyo mga idol, medyo gabi na. Ayan. Ang ituturo ko mga idol, ganito ang ating ginagawa pag magpupurga tayo ng ating alagang manok. Dapat mga around to seven, seven P M Yan. At ang ating pamurga mga idol ay ito, pakyaw. Yan o. Pakyaw mga idol ang ating ginagamit na pamurga. Yan. Sa ating mga alagang manok. Yan. Yan mga idol, ito ang ating ginagamit ha, pamurga. Yan o. Yan, pakyaw. Hmm. Mga baguhan natin dyan, baka may magtanong, mag-comment o bakit ganun. Ito lang masabi ko kung bakit seven P M tayo nagpupurga, dahil hindi na gaano magalaw ang ating ano, magalaw ang ating alagang manok pag pinupurga natin. Yan, ganun lang mga idol ang ating ginagawa. seven P M ng gabi tayo nagpupurga para matutulog na lang sila. Yan, walang istorbo. Tapos pag umaga, paligo. Yan. Ano lang mga idol nating ginagawa. Yan. Sana'y may natutunan kayo at hanggang dito na lang at paalam at God bless.